Dahil puro bagsak ka, oh, ito sa'yo, 50. Di ba bagsak siya? Gagawin ko na yung parusa, papagupitan ko siya. Kahit pati kilay. Bibigay ko na sa'yo yung sorpresa ko. Matutuwa ka dito.
Oh, ano yun?
Papagupitan kita.
Get out!
Tapos na yung gupit ni YG.
Ano yun niya? Maganda yan, maganda.
Ooh! Ah, di pa nila magkano nakikita. Ah, tingnan mo, harap ka, harap ka. 1, 2, 3.
Ito!
<laughs> Dahil puro bagsak si YG, babawasan ko baon niya. Hoy, YG!
Yo, saan yung baon ko?
Ha?
Saan baon ko?
Magkano baon mo ulit sa araw-araw?
100.
100?
Oo.
O dapat 100 baon mo ngayon.
Oo.
Dahil puro bagsak ka, o ito sa'yo, 50.
King ina nito, pura to! Paano ba yan hindi na ako makakapaglibre sa mga homies ko?
Hindi ko na problema yun, YG. Yang pag-aaral mo at tupagi mo, puro ka bagsak. Kaya yan, 50 muna baon mo simula ngayon. Tapos, ito pa, hanapan kita ng service, hatid sundo. Wala kang ibang gagawin sa school kundi pagpasok mo, rekta school, pag uwi mo, rekta bahay.
Huwag na kayo, Huwag na ako ganunin.
Ano, wag na. Ngayon, ihahatid muna kita. Tara na, bilisan mo.
Huwag mo ako atid.
Isa.
Sige.
Mukhang inaano ha. Hoy, susunduin kita mamaya ha.
Huwag na kayo, baka malit pa.
Bilisan mo na, pumasok ka na.
Meeting pa kami mamaya ha.
Babalik ako mamaya. Pasok na. Guys, inaabangan na namin si YG dito sa school niya. Ayan, oh. Bantay sarado talaga yung bata na yun.
Dito dadaan yan.
Ayan, nandiyan siya dadaan, oh.
Dito dadaan yan.
Yan.
Ayun, ayun.
Di ba bagsak siya? Ngayon, gagawin ko na yung parusa, papagupitan ko siya.
Tama yan, dapat lang.
Ahit pati kilay. Ayun na yata si Kupal, oh. Ayun, oh.
Kitang-kita ko na yung ulo niya.
Pagmasda mo na yung ulo niya kasi mamaya wala nang buhok kaya pati kilay.
<laughs> Huling buhok mo na yan.
Ang dami pa kasama, ano?
Huwag ang dami nga kasama eh.
Yung mga homies pa, ano? Ano?
Ginagabi na pati mo.
Ayun, oh.
Ginagabi na lumabas.
Psst, oy, halika.
Ba't nandito ka?
Halika. May sorpresa ako sa'yo, halika. Tara na, tara
Ano yun?
Tara na, uwi na
Ba't nandito ka?
na, basta tara.
Ba't
tayo, uwi na tayo.
Tara na.
mo ako meeting kami?
Hoy, halika rito.
Ba't mo ako sinundo? Ayoko na, pumunta ako sa Alfamart.
Halika rito, halika rito. Tigilan mo yung mga homies mo na yan. Huwag ka na maganyan.
Homies, tara na, homies!
Hoy, halika rito. Bibigay ko na sa'yo yung sorpresa ko. Matutuwa ka dito.
Oh, ano yun? Ano yun?
Dadalhin kita sa malupit na barbershop. Papagupitan kita.
Get out!
Tara na, tara na.
Ano yun?
Ubusin ko kilay mo.
Oh! Ayoko naman.
Joke lang, bilis na, tara na. Yari ka ngayon sa...
Ayoko. Ayoko dito, ayoko.
Huwag kang tatayo.
Public to, ayoko dito.
Huwag kang tatayo, huwag kang tatayo.
Gusto ko sa Publix.
Maganda tong barbershop na to. King Barb, maganda to, tanga.
Gago, mas maganda bagay sa'yo, public to.
Umupo ka na dyan. Tsaka malupit yung magugupit sa'yo. Hintayin mo na lang. Ano, G?
Oo, ganda.
Game?
Oo nga.
Game na, ha? Simulan na natin, ha? Ay, ginugupitan na si Kupal.
Ayoko na ipapagupit mo.
Gupit cute. <laughs> Bagay sa'yo yun.
Ayoko, ayoko.
Huwag ka na malikot, bahala ka pag yan natapyasan. Hindi kasalanan ni Kuya, hindi ko sisisihin yan si Kuya. Ikaw may kasalanan niya, bahala. Huwag ka na malikot.
Oh, barber.
Tapos na yung gupit ni YG. Puta, ay, talaga gupit na cute yan. Ito masasabi ko talagang cute. Ayan, o, yan. Ito, pakita natin, oh.
Ano yun niya? Maganda yan, maganda.
Ooh! Ah, di pa nila magkano nakikita. Ah, tingnan mo, harap ka, harap ka. 1, 2, 3. Oh!
Ba't ganito?
Uy, bagong style yan dito. Bagong style yan na yan, oh. Long, long back. Oh.
Oh, long back! Ayoko dito kayo, Uwa!
Ganyan, huwag ka, nagkakalat ka ng buhok. Umupo ka doon, oy.
Kuya Uwa!
Hindi pa tapos yan, medyo may aahitin pa onti dyan. Pero yung ganyan sa baba, okay na yan.
Uy, Kuya Uwa!
Hindi, ano yan, pinagawa ko talaga yan kasi ikaw magpapauso ng ganyang haircut eh.
Ano?
Bagay yan, oo. Tingnan mo, oo. Tingnan mo, harap ka, harap ka, oo. Di ba?
Ayoko na nito!
<laughs> Bagay nga yan eh.
Ipalit nyo na!
Okay na yan, tara na.
Ano pa ako nito?
Oo, umupo ka na, tatapusin na lang yan, tatapusin na lang yan, tatapusin na lang yan. Huwag ka na malikot. Ayun, ang ganda nga, oo. Tingnan mo, bibigyan kita ng malupit na montage.